Your largest fear carries your greatest growth. Minsan, kailangan mo lang talagang isakripisyo ang iyong sariling kaligayahan. Kailangan mo lang lumabas sa comfort zone, gawin ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng chance na mag-grow at magbago ang buhay na meron ka. Kaya mo yan. Lakasan mo lang loob mo. Sipagan mo pa. Maa-achieve mo din yung mga pangarap mo sa buhay.